Yung premium.
Hindi siya maalsa.
Meron ng 45 dito oh.
45 na lang.
Tsaka 48, bumaba na yung bigas nila.
45 na lang 5 kilo.
40, ito sa Milon.
Alam ko na. Paghaluin mo na lang.
Lalong maalsa ha, kasi semi-laon to, tapos maalsa, lalong maalsa.
Bumaba na yung bigas dito guys.
Ano nung maalsa?
Apo.
Sige, yan. 45 lang.
Para doon na
Ano nangyari? Naapaw yung kaldero.
Maalsa lalo.
<laughs>
Umapaw ang kaldero, no?
Umapaw yung kaldero.
May isa pinag ano, isa kalahati, kalahati, oh.
Ah, dito ako.
Hinalukay ko na hinalukay para mahalo.
Sige, bigyan mo muna. Napaisip ako eh. Sige lang po. Ganito binibili ko lagi pag dumudulas. Ay, ganito kinuha ko lagi sa kawalan.
Oh guys, dito din ako sa may saging oh. Bibili din tayo ng saging. Dito ako sa gulayan guys oh. Daming saging dito. Yung pangbili lang ako. Oh, ito oh, magagandang mga gamot sa ubo oh. Kalamansi, lemon. Oh, saging. Magsaing tayo guys. Oh guys, naluto na yung ating sinaing. Sunod naman natin yung saging. Gawin natin banana cue. Ngayon guys, maglagay tayo ng asukal. Tutunawin natin. Pag natunaw na, ilagay na natin yung ating pritong saging. Natunaw na ang ating asukal, kaya ilagay na natin ang ating pritong saging. Oh guys, naluto na ang ating banana cue. Magtimpla na tayo ng kape. Merienda natin. Kape at banana cue.
Okay guys, thank you for watching. Bye.